Yan, mga menu. Quick quick. Ang ganda ng quick quick ko paggagawa. Yan.
Welcome to my vlog!
Yun. Hello, hello, Ning. <laughs> Ay, paggawa ng kuwan. Quick quick.
Waxy's Burger, buy one take
Maxis, yan. Ganda, Maxis. Yan. Ilang menu.
Yes po, buy one take one. Mekos Mekos.
Ma'am.
Hi, ice cream.
<laughs> Good evening.
Welcome to Waxy.
Maxis. Yan, good evening kadayo. So nandito tayo sa may Claveria. So yun, ito yung isang building sa Claveria, itong Velvet uh, Suit. So dito tayo yung, yan, Claveria Road. So punta tayo ng kuwan, San Pedro Street, outer San Pedro Square, para ating i-update yung mga preparation para sa Kadayawan. So evening na ngayon. So kahit evening na, <clears throat> uh, pwede tayong mag uh, pasyal dito sa Davao City. So walang dapat ipangamba dito sa Davao City kahit kagabi na. Uh, kaya yun, uh, pasyal tayo. Punta tayo dito sa may uh, San Pedro Square kasi may mga preparation uh, for Kadayawan. Kaya kasi ngayon, uh, Antipiras o Huwebes ngayon, this Sabado ang indak-indak ng uh, Kadayawan or then indak-indak, tapos pagka-Sunday, uh, Floral Float Parade. Yan. So ito yon, dito tayo nag kuan walking sa kuan may Claveria. So ito yung unang-unang street na wireless o wala nang mga kable sa kuan dito sa may uh, dito sa may itaas. So nandito na sa ilalim yung mga kable. So walking lang tayo papunta ang San Pedro Square. So dito, ito na yung ano, yung mga pagkainan sa may gilid. So ito suki namin to. So ito yung barbecue. So dito kasi may paki-admit na ito kadayo na may mga kalsada na na close na dito, dito nga area. Dito sa may Claveria, yan nakita nyo, no entry na. Kasi for preparation kasi sa Kadayawan. Yan. So, yan. <laughs> Dito tayo. So, no entry na dito galing doon uh, sa may Quimpo Boulevard. So, dito papunta dito, no entry na. So, liliko ka na patungkol dito sa may uh, Claveria. So, dito tayo. Kasi dito, nandito sa uh, kilid, ah, uh, kuana, uh, San Pedro Square na yan. So, dito tayo magpunta. So, yan, ito yung mga street dito.
So yun. Gabi tayo ang nag-vlog kasi may pahira lang tayo kasi mag-vlog ng gabi. Yan. <laughs> Kaya yun. So ito yung Mandarin ng Claveria. So yun, marami pang mga tao around mga seven P M na. Yan, dito yung mga kuwan pa dito. Yan, Mandarin Tea and Garden. So yun, walking tayo. Mang Inasal. Then kabilang side, McDo, kabilang side din, uh, Jollibee. So yun. Hello. <laughs> So ito yung uso dito kadayo, ito yung electric bike. So tricycle o tricycle dati o tricycle dati, uh, electric bike na yun. So dito no entry pa na dito ng ating area. So galing ka doon nga bahin, so dito papunta kasi no entry na. So yun. So tayo, stop tayo dito. Meaning. <laughs> Yan, so ito na, papunta na tayo ng San Pedro Square. So kaya may kuwan yata dito. Nalagay na sila ng big tent for indak-indak Kadayawan. Yun. So pwede na maglakad tong mga tao dito na area. Kasi kuan, wala na mga sasakyan na kuan dito. So may nag-display na dito. Yan. <laughs> So yun. So mga street foods, no, pwede na pagguguluhan ng mga tao. Yan. So morning. So yun. So malaya ng mga tao itong maglakad-lakad. So may nakabaligya dito ng ano, puto bungbong. Yan. Napila sir?
Lima one hundred, sir.
Ah, lima one hundred. So yun, malapit na kasing December. Kaya may na yung mga kuan na, puto bungbong nang naka-abang dito sa malapit sa San Pedro's Church <laughs> kahit gabi. Yan. So yun, ito yung unit up. So yung mga murang, murang pwede ka makabili ng mga kitchen. Ang dami ng puto bungbong mga kadayo. Hello, evening. <laughs> Hello, yan yan, puto bungbong. <laughs> Yan. So yun. Kita lakad tayo.
So dito ating kan pakay ngayon itong hello evening. Dami dami mga pagkaon, pagkainan ng mga food cart.
Vlog ya.
Shout out. <laughs> Yan.
Unsa imong pangalan sa imong vlog?
Kuya Dayo.
Kuya Dayo.
Ah, Kuya Dayo.
Goodbye.
<laughs> Yan.
Ay, paano sa imong ano ya?
Kuya Dayo.
Kuya Dayo.
Ah, ito yung mga mani dito kadayo sa gilid ng San Pedro Church. Yan ah.
Sa imong TikTok.
Kuya Dayo, Kuya Dayo yapon. Kuya Dayo.
Sa Facebook.
Mura gyapon. <laughs> So, yun. So, yun. Mga kuan, yan, mga mino. Quick quick. Ang ganda ng quick quick ko paggagawa. Yan.
Welcome to my vlog!
Yun. Hello, hello, Ning. <laughs> Ay, paggawa ng kuan. Quick quick. Ganda kaya pala may ganito. Kasi ginagawa no.
Kasi lalaki yan.
Lalaki.
Lalaki na quick quick.
<laughs> Lalaki ka quick quick. Yung mga balon yan, maganda yung para sa mga bata. So ito niyo yung kuan, big tent na ginawa dito. Anong ano pang anong event? Yung galing dito nga side, papunta dito. Yan. Ang laki. Ang taas, ang haba. Yan. Ito na yung ginawa dito. Dito nakakoral na kasi yung mga tao dito lang allowed na magtingin at dito na yung area na to. So na galing dito nga papunta, galing dito ng uh, galing Claveria or Roxas, papunta dito nga side. Then dito na papunta ang yung mga mag-indak-indak sa Kadayawan or mga kuan ba, mga participants ng every kuan, every school may mga pa- participants sila for indak-indak sa Kadayawan. So yun. So ito na yung dito sa banda, itong San Pedro Square. <coughs> Excuse me. Itong big tent. Yan. So yan. Hello. <laughs> So yun ang ginagawa nila dito. Yun. Kuya Dayo. Kuya Dayo. Ah. <laughs> Yan, so ito ay punta pa rin sa mga Rizal Park. Parang na-event dito mga kadayo. So ate sa ning pasyalan dito nga sa Pag sa may City Hall. So kitang-kita niyo yung City Hall. Yan.
Yan. So dito tayo sa may Big Ten din. Hello sir. <laughs> Shout out. <laughs> Gabi. Gabi. Happy Kadayawan. Happy Kadayawan. <laughs> Hello. Happy Kuya Dayo. Kuya Dayo. <laughs> So yun, ah, uh, tayo pa. Punta muna tayo kadayo. Ito nga side sa may San Pedro. So yun. So happy mga Kadayawan kadayo. So pasyal lang kayo dito sa may San Pedro. Oh, ganda pag-pasyal magabi yan. So there. <laughs> So yun. Ito tayo. Zay, get there banda. So yun. Ah, uh, gusto mapapicture dito. To yung Kadayawan. Yan, pwede mapapicture dyan. Yan, mapicture. Yun. Mga barkada, yun. Your asawa, your syuta. So, pwede mapicture dyan sa may kuan. So, yun. Ano kayang may event dito? So, ating puntahan dito mga kadayo. Ito nga side. <clears throat> So, ikot lang tayo papunta dyan. Then, balik tayo dito nga side. So, ito yung City Hall ng Davao City. So, yan, dito sa may Magallanes na. Ay! So, Bingo Plus muna kayo. Ah, akala ko anong uh, programa. So, Bingo Plus. May mga boat dito nga dayo. Yan.
Alright, tuloy-tuloy tayo sa Bingo Rush.
Yung boat.
Ayan, upo na tayo mga kaayo.
So, bingo-bingo yata to. Yan. Uy, dito pa lang entrance. Ah, ano to? Dito pwede yung entrance. Ayan. Yan. Ah, dito, dito, exit. Dito yung entrance. Yan, for Kadayawan. Good evening. Sir. <laughs> Happy Kadayawan.
Kadayawan, sir.
<laughs> Yan, so dito yung mga pagkainan kadayo. Yan. So, yung presko, ang laki ng truck nila. Grabe. Durian.
Fresco. Sorry ah. <laughs> Hello. Ay, Kadayawan. Yan. Mga prutas. Laki ng truck. Ito yung food cart. Hello.
Hi, sticker.
<laughs> Wala, nagtan ko. Kumapa. <laughs> Yan. May mga dogo. Yun. Ganda dito. Dami mga food cart. Ah, food truck. Yan.
Waxy's Burger, buy one take one.
Uh, Maxis, yan. Ganda, Maxis. Yan. Ilang menu.
Yes po, buy one take one. Mekos mekos.
Hi, ma'am.
Hi, ice cream.
<laughs> Good evening.
Welcome to Waxy.
Maxis, yan. So, parang tong burger, ah, tong kuan ah. Parang McDo. <laughs> Ay, sige, yan. Ito yung mga parang kuan. Yun. Siomai. Coca-Cola. So dito lang pala yung kuan. Dami mga food truck. Ibang klaseng-klaseng pagkaon to. Ayun. Pizza.
Pila ma'am?
Laki ng pizza nila.
Balutan nga nga naman order.
Yun. Coffee.
Coffee po.
Coffee. Yan.
Coffee, sir.
Anong pangalan sir? Kap?
Dasig. Dasig po.
Basig?
Dasig.
Ah, Dasig. Yan.
Yes po.
Dasig Coffee.
On po Arabica.
So, Arabica.
Opo, on po.
Ah, Mount Apo.
Yes.
So, yun. Mount Apo Arabica. Galing Mount Apo yung kuan. Kape. Ano, sir? Ayan. Dami truck food truck dito. Ganda.
Shout out niya sa Sisyo.
<laughs> Shout out. Yan.
Shout out ko tanan sa Sisyo Davao City.
Ayan. <laughs> Kuya Dayo, sir. <laughs> Ha?
Subscribe na ko si mo.
Ah, sige, sige, sige. Sige, salamat. <laughs> Yan. Yan, ito yun. Coffee din. Yan. Ice coffee. Yan. Shout out. Happy Kadayawan. <laughs> Grabe. Shawarma. Bunny Grill. Yan. Fried ice. Yun. Ito pala yung sabi ni kanina, fried ice. So, ito yung parang kuan. Ayan. Fried ice.
So yun, ah ito yung pwede mapasyalan ninyo dito pag once nga evening. So pasyal kayo dito evening kadayo. Hanggang kan katapusan nito to sa August. So dito nga side. So sa gilid lang ng tulang side sa may kuan San Pedro Square. So makita mo dito sa may Sanggunian, gilid ng Sanggunian. So dito yung mga food cart. Yan. So, evening ma'am. <laughs> Yan. Yan, shout out. <laughs> Yan ma'am. So, yun. Parang halal, no? Ah, halal food. So, mga halal food dito nga side. Yan. <laughs> So, yun. So, yun. Ito yung mga balloons din. So, ganda dito kadayo. So, balik tayo dito sa susunod. Mga kuan. Pa, balik tayo dito para makita niyo yung iba pang mga ilagay dito kasi ngayon preparation pa lang kasi Huwebes pa lang, kasi susunod uh, balik tayo dito para pakita ko sa inyo. So ito yung mga flower section dito sa uh, Davao City. So dito, ito na yung sa may gilid, ha, sa may San Pedro, uh, sa harap ng San Pedro Church. So yun, ito yung clock tower. At yun, ito yung big tent na ginawa dito. At ito yung Sangguniang Panlungsod ng Davao City. Yan. Kuya Dayo. <laughs> Yan. So yun Kadayo, ito yung pasyal dito sa may San Pedro. Then update lang tayo sa preparation for Kadayawan. So yun, naikot tayo. Tapos maraming mga food cart pa, food truck pa kadayo. Nandun sa may San Pedro. So pwede, pwede kayong pumasyal doon para yan, bonding sa mga amigo, tapos family. Then yun, uya ba? <laughs> Yan kadayo. So balik tayo sa may Claveria Street. Yun, peace out.